May power ako over sa kanya.
Pero tatay, kung ito yung walang bakal lang inyong likod, ay napakadali niyan.
And I have money from the government, from Pogo, to splurge on AR Serna. At 3, pwede siya mag-withdraw, ano yun, no? 1.8 million a month. Because the money is there. I can pay him sa case ni Harry Roque.
Hindi kasi nung nagpapatingin ako eh, sinuggest na rin naman ng doktor na
So it could be gano'n rin ang nangyari kay Sara. Lalo na nung presidenteng tatay siya at mayor
Ang sabi sa inyo ng doktor.
operahan na lang din eh.
siya.
Kasi nga nakikita sa
She felt she can do everything and get away with it.
Kasi tatay, kung wala itong
Matagal naman namin
x-ray.
improvement ng paggagamot ko dito, hindi ko na itutuloy.
narinig na estranged na sila ni Mans Carpio.
Eh, ang laki naman ng improvement eh.
Kumbaga, for formalities na lang sila nagsasama-sama pero hindi sila close, hindi sila, hindi na siguro sila nagsasama
Ang laki ng pagbabago. Kaya sabi niyo dati, hindi kayo makayuko, hindi kayo makagalaw ng ayos.
o marami naman, malalaki naman yung mga bahay nila, so pwede rin maghiwalay na kwarto na sila, pero still under one roof.
Tapos ngayon eh, okay na.
For formalities na lang because meron sila shared interest, money and power. So kaso lang, kaya meron tayo nababalitaan, yung sila John Amores, sila John
Tatay, nawala ang sakit dito.
Hindi, andiyan pa rin eh.
Meron pa rin na.
Amores, at ngayon naman si Zuleika Lopez.
Oo.
Ikaw na rin yung pinagkuha ng bakal eh.
Why? Why? Why boy and girl? Because they are there. I have the power over them. I have money to spend on them. I can do anything and I can get away with it. I can get away with it. Di ba? Marami tayo nakikita na men of power na ganyan. Yung idol ko, si John F. Kennedy. Revilla, yung tatay ni Bong Revilla. Ilan yun? 40 ang anak, 40 ang asawa, o 20 ang asawa, 40 ang anak, o 80 ang anak. Joseph Estrada.
Ito tatay.
Sarap ng purong gata ng Coco Mama. Simple, sigurado, selyado.
Pero siyempre, kung ordinaryong tao ka lang, siyempre mas busy ka maghanap buhay <laughs> kaysa mababae o manlalaki. Pero kung nasa power ka na, yan na, lahat na. Alam nyo ba? Alam nyo ba? For example, kaya ayoko rin pumasok sa politika eh. Baka hindi ko kayang hindi ko kayang i-fight yung temptation eh. Kung congressman o senator ka or mayor ka or even councilor ka sa mayaman na lugar, let's say Let's say Quezon City. So may mga pork barrel ka. Let's say sa Quezon City, meron sila mga 20 million sa mga pet projects nila or 50 million, ganon. Mga congressman na meron 500 million to 1 billion. So kung ibubuhos mo yan sa contractor, yung contractor tuwing sisingil ka, magpapadala ng mga models na chika babes na para i-sign mo yung kwan, i-sign mo yung pang-release ng or cheque ba o ano yung staff mo.
Okay na tatay.
Pero ipapadala sa iyo mga magaganda, the best, pinakamaganda na mga babae na kayang bilhin ng pera dito sa Pilipinas. So, pag-release mo ng pera, pwede mo ba iuwi yung babae? Dapat iuwi mo yung babae o i-hotel mo yung babae. Bakit? Bayad na yun eh. Bayad na yun. Gago ka kung hindi mo. So, takot ako eh. Baka sa pera hindi ako masilaw. Pero sa babae, baka hindi ko kaya hindi patulan. Hindi ko kaya pigilin yung pagigigil ni Bat. <laughs> So, ganun yan. Kumbaga, nasa, pagkatapos, magmi-meeting-meeting kayo, mag-meeting kayo dyan sa Pegasus, sa Heartbeat, dyan sa Manila. Ganun yan eh. Kahit sa golf course, after ka sa golf course, yung tinatawag nila umbrella girl, yan ang tinatawag namin, di ba 18 holes lang ang golf. Yan ang tinatawag namin 19th hole. Yung after ng laro mo, pag-uwi mo, pwede mo iuwi yung umbrella, isama yung umbrella girl para mag-shower kayo kasama at yung pagod mo sa buong araw sa kalalaro ng golf o buong umaga, tanggalin ni umbrella girl, imasahe ka pa. Ganon.
Sige tatay, patihaya ho ako.
Parang Quiboloy style. So yan, kaya gustong-gusto ng mga government official mag-golf, ganon. So, nung time naman ako, nung ako ang PR, ako tagabigay ng mga babae. So kumbaga, nandyan na talaga yung system. Nandyan na talaga ang sistema na kasama na talaga yung sex. Kasi naman, ginagasta nila pera natin. Yung babae, pera natin. Kung lalaki ka, gusto mo lalaki rin, ibibigay.